Tuloy na tuloy na ang pag-imprenta ng mga balota para sa 2025 midterm elections at matatapos ito sa deadline na April 14. Yan ang tiniyak ng Commission on Elections sa pagbabalik ng ballot printing ngayong araw matapos ang 3 linggong pagkaantala. Aminado ang komisyon na gipit na sila sa panahon. January 14 nang sinuspende ng COMELEC ang ballot printing dahil sa Temporary Restraining Order o TRO ng Korte Suprema na pinagbabawalan silang i-disqualify ang ilang mga kandidato. Ibig sabihin, kailangang maisama ang pangalan ng mga ito sa balota. Sinundan pa yan ng iba pang TRO at pag-withdraw ng senatorial candidate na si Francis Leo Marcos sa eleksyon.
Kung may magwi-withdraw ngayon na magsisimula tayo ng pag-iimprenta, hindi na po namin matatanggal yung pangalan ng magwi-withdraw. At kung sakasakali, lahat ng boto na lang sa kanya ay considered stray.
Pero paano kung may ibang problemang lumutang?
At this point, our commitment is we will proceed because masyado na po madami mga hindrances nung nakaraan.
At sa pagkakataon na maglabas pa ng bagong TRO ang korte,
Ay basta ang amin pa rin is pagsunod, pagtalima at paggalang sa ating kataas-taasang hukuman. And therefore, basta at this point lang, nagpaalam na tayo sa kanila na mag-iimprenta tayo ng balota.
Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, target nilang makapag-print ng 1.5 milyon na mga balota kada araw. Paghahatian niya ng election technology provider na Mirror Systems at National Printing Office na siyang pumirma ng kasunduan sa COMELEC. 24/7 ang operasyon ng NPO habang 800 tauhan naman ng COMELEC ang itinalaga para sa verification ng mga balota. Sabi ng COMELEC chief, uunahing iimprenta ang mga balota ng mas malalayong lugar.
Mas malayo, mas mauna rin kasi yung pagpapadala, pagdi-deploy ng mga kagamitan. So yun po yung next challenge natin after ng printing will be the deployment.
Nitong linggo, na-upload na ng COMELEC ang bagong ballot faces at ayon sa komisyon, wala pa silang natatanggap na reklamo hinggil sa mga ito sa ngayon. Dagdag ng COMELEC, target nilang i-deliver ang voter information sheet sa buong bansa sa Marso. Matatagpuan dito ang pangalan ng mga kandidato at botante, lokasyon ng voting center at voting precinct. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.